Ang dream interpretation na ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang kahulugan sa panaginip na nagsusuot ng magkasalungat na sapatos. Ito ang aking tugon mula sa katanungan ng isa nating taga-subaybay. Kaya shout out sa iyo, ma'am. Sana ang interpretasyon na ito ang sagot sa iyong katanungan at para na din sa inyo dyan na may kahantulad sa panaginip na ito. Paalala lamang na ito ay isang general interpretation. Kaya hinihiling ko sa inyo na magiging open, mag-connect at magiging receptive sa mga impormasyon na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At kung ito ay nag-resonate bawat isa sa inyo, please give us a comment. At huwag na din kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi. At sana i-follow nyo din ang aking Facebook page, Duray TV, at i-share nyo na din. Maraming salamat! Ang panaginip tungkol sa pagsusuot ng sapatos na magkasalungat ay nagsasaad ng iyong environmental awareness o kaya naman ang pangangailangan mo na magiging more environmentally conscious. Kailangan mong mag-focus ng maayos sa iyong energies at i-direct mo ito sa iyong mga goals. Kailangan mo ding mag-dig a little deeper doon sa sitwasyon o problema. Ang panaginip ay nagmamungkahi ng iyong takot na iwanan. Maaaring nakadama ka ng sobrang hirap at hindi mo alam kung ikaw ba ay darating o pupunta. Ang pagsusuot ng sapatos na magkasalungat sa panaginip ay nag-draws din ng attention sa iyong forgotten past. Pakiramdam mo na wala ng ibang paraan na makaalis ka sa isang relationship or sitwasyon na pinasok or napasok mo. Gusto mong pakawalan ang iyong sarili sa paulit-ulit na sitwasyon. Ang panaginip ay isang omen ng iyong desire na mapag-isa. Maaaring makahanap ka ng sitwasyon kung saan mapakawalan mo ang pagkakataon or advantage. Ang iyong malakas na katuturang kaugnayan ng isang tao na nakatira sa malayo ay maaaring mag-create ng iyong desire na kontakin mo ang tao na ito. At ito ay isang magandang idea dahil ang tao na ito ay nasa positive transition sa buhay at gustong-gusto niya itong ibahagi sa iyo ang mga good news. At ang komunikasyon na ito ang magdadala sa inyo na magiging magkalapit sa isa't isa. So go for it! Ano man ang magandang nangyayari sa iyong kaibigan ay maaaring aambon din ito sa iyong buhay in some way. Maaari din na ang panaginip ay isang sign ng components at sa ibang party na bumubuo sa iyong buhay. Malamang ikaw ay depressed at ang panaginip na ito ay isang nakakalungkot na warning alert for financial concerns and worries. Maaaring meron kang mga hindi makatotohanang goals at nilalagay mo ang iyong sarili sa kabiguan or kapahamakan. Maaari din na ang panaginip ay nagdadala ng mensahe for resurrection and rebirth. Baka kailangan mo nang mag-take some time na linisin mo ang iyong isip and find internal Peace. Sana nagustuhan nyo ang dream interpretation na ibinahagi ko sa inyo ngayon at magibahagi na din sa inyo mga katanungan at opinion sa pamamagitan ng pagkomento sa baba. At kung bago ka pa lang sa akin channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi. At sana i-follow nyo din ang aking Facebook page, Duray TV, at i-share nyo na din. Maraming salamat, hanggang sa muli, paalam.